At ah, good news para sa mga madalas sumakay ng eroplano, ipinapanukala ng Department of Transportation and Communications ang Air Passenger Bill of Rights. Sa ilalim nito, mabibigyang kompensasyon at karagdagang tulong ang mga pasaherong madidelay at makakansela ang flight. Pero approved naman kaya rito ang mga budget airline? Balitang hatid ni Maki Pulido.
Tuwing may nakakansela o nadedelay na flight, madalas mga kawawang pasahero ang dumidiskarte pag nagutom o inantok sa kahihintay. Pero sa panukalang Air Passenger Bill of Rights, kapag tuluyang nakansela ang flight at airline ang may kasalanan, dapat airline nang sumagot sa kanilang pagkain. Gayun din sa tutulugan nilang hotel at transportasyon paalis at pabalik ng airport, pati na ang gasto sa pakikipagkomunikasyon sa mga kaanak. Pwede rin nilang ipabalik ang bayad sa ticket o iparebook ito. Kung hindi kanselado pero anim na oras naman ang delay dahil sa airline, dapat bigyan ng kompensasyon ng mga pasahero at otomatikong i-rebook ang ticket.
Passengers, no? Uh, that, uh, that have also increased substantially over this last uh, number of years. Um, and no wonder that the passenger complaints uh, also have, uh, have uh, multiplied. And uh, it's for that reason that we have drafted up uh, this Passenger Bill of Rights that will clearly set.
Sa ilalim ng Air Passenger Bill of Rights, kailangan ding ipaalam agad sa mga pasahero kung na-offload ang kanilang bagahe. At bagamat papayagan pa rin ang overbooking, ang mga hindi makakasakay kailangang mabigyan ng karampatang kompensasyon. Hindi man umangal sa isinagawang pagdinig ng D O T C ay hindi sinagot ng mga budget airline kung kaya pa nilang mag-alok ng mga bagsak presyong ticket kung may patutupad ang panukala. May ilang katanungan din sila sa gobyerno. Bakit daw pati kakulangan sa infrastruktura na minsay dahilan ng delay, e kargo pa nila?
We do have issues, however, with being penalized for things that are beyond our control. For instance, if the delays are due to air traffic control problem, uh, issues, um, why should the airlines be made to, to suffer the consequences and
Natural lamang na asahan ng mga airlines na ang pamahalaan naman ay tutugon.
Uh, in other fora, you've already heard that what the government is doing in terms of infrastructure. Uh, we are night rating an additional fourteen airports. Uh, N A I A itself will be building uh, two rapid exit taxiways.
Inusisa rin kung bakit hindi sakop ng panukala ang mga foreign-based airline.
We want the rights to be upheld for all passengers, regarding of, regardless of who is flying the passenger and regardless of where the passenger is flying to.
Your government is here to protect Filipinos. Our concern is the thirty minus the four is the twenty-six million Filipinos.
Maki Pulido, G M A News.